Good morning. Magandang araw. Turo ko po sa iyo yung paano mag set ng Premiere. First, punta kayo sa Google Chrome. Tapos, i-desktop site natin. May tatlong dot dito sa upper right side. I-press nyo lang po. Tapos, may option dyan sa baba na desktop site. Ayan, i-click nyo lang yung desktop site. Ayan, naka-desktop site na tayo. After nun, dapat naka-sign in kayo dito na i-sign in nyo yung ano ninyo, yung channel ninyo. Ayan, naka-sign in na ako. So, punta tayo sa YouTube Studio. Ayan. So, andito na tayo sa YouTube Studio. Ayan, i-click natin dito yung create video. Create video dito sa may upper right side. May upload videos dyan. I-click nyo lang. Tapos, mag-select kayo dito. Select. Tapos, open file. Yan, open file nyo lang. Tapos, dapat may naka-ano na kayo, may naka prepare na kayo na video. So, for example, ito yung i-upload ko na video. So, ito. For example lang ha. Tapos, yan na yung lalabas. Tapos, dito, yung title, ito yung description. Lagyan nyo yung description. Pag may thumbnail kayo, pwede nyo rin lagyan. Pero pag wala kayong thumbnail, automatic si YouTube maglagay ng thumbnail. Tapos, dito sa baba, pindutin nyo yung no, it's not made for kids dito sa baba. O, lagyan, hindi ko na lang i-ano ha, para madali. Tapos, i-next nyo lang. Ayan. Pag monetize na kayo, pwede nyo siyang i-on. Pag hindi nyo i-monetize, pag hindi pa kayo monetize, check nyo lang din. I-next nyo dito sa baba. At ito, add and a screen, okay na din yan. I-next nyo lang.
Tapos, dito sa visibility, naka-reach na kayo ng visibility. Punta kayo dito sa public. I-click nyo yung, kasi naka-unlisted yung video ninyo. Pag unlisted kasi, hindi pwede makita ng ibang tao. So, ikaw lang pwede makakita. So, dito, i-click nyo yung public, i-public nyo. Tapos, may box dito sa baba, set as a premiere. Tapos, sa baba pa, may dot dito, i-click nyo dito yung schedule. Dito na kayo mag-schedule ng ipipremiere ninyo. Halimbawa, Wednesday today Wednesday, halimbawa, Tuesday, ngayon Tuesday, tapos bukas is Wednesday. Ayan, i-click, automatic na siya naging Wednesday. Pwede nyo rin i-adjust Tuesday, or di kaya Friday. Pwede nyo i-adjust dito. Ayan, yung adjust. Tapos yung time, dito, ano siya, military time. Dito i-select nyo. Pag 1 o'clock is means to say, pag military time, 1, 18 is, ano ba yun? Teka, nag-start sa 13 yung 1 o'clock. So, dito, ito yung PM. Dito naman sa taas yung AM. So, pag PM, so PM tayo, di ba? So, 18:15. So, anong oras itong 18:15? 13, 14, 15, 16, 17, 18. So, 6:15 siya, guys. So, 6:15 siya. Click nyo. Tapos, after, pag may ano na kayo, may schedule na kayo, dyan nyo iset. Pag may na-set na yung time nyo at saka yung date ng premiere ninyo, i-click nyo na yung set as a premiere. Tapos, yan, dapat na-click nyo itong schedule at saka set as a premiere. Yan lang po yung i-click natin. So, ayan, naka-ano na tayo, almost finished. Tapos, dito sa baba, may naka-ano dito, nakasulat dito na schedule, naka-blue. I-click nyo lang yan, yung naka-blue. Tapos, ayun na.
Ayun na guys. Video scheduled. Your video will premiere on February 5th, 2001 at 18:15 p.m. So, pwede nyo na siya i-close. I-check natin yung video kung nandun na sa ano natin, naka-upload na siya. I-check natin dito sa videos, uploads. O, ayan na guys. Ito na yung pinaka ano, latest na premiere nyo. Ayan na siya. Ito yung walang title. So, yan. Nandito na siya, yung ano ninyo, yung premiere ninyo. So, pwede nyo na tong i-delete ko na to kasi hindi ko to kailangan. So, ayun lang guys. Andito na siya. Yun lang.